Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, abay umarangkada na po ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ngayong umaga. Una na pong itineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos na holiday ngayong araw para mabigyan ng pagkakataon ng bawat botante na makaboto. Tatagal po ang botohan alas siyete ng umaga hanggang mamayang alas tres ng hapon, kung saan maaring bumoto para sa S K elections ang mga botanteng edad kinse hanggang disisiyete. Ang mga botanteng edad disiyotso hanggang trenta naman ay bibigyan po ng parehong S K at barangay ballot, habang ang uh, balota lamang para sa barangay elections ang ibibigay sa mga botanteng edad trenta y uno pataas. Mga kasama, nasa mahigit six hundred seventy-two thousand ang uh, posisyon opo, uh, na ipinaglalaban uh, pinaglalabanan ngayong halalan. forty-two thousand one dito ay para sa kapitan ng barangay at two hundred ninety-four thousand seven para naman sa kagawad. Ganito rin ang bilang para sa posisyon sa S K Chairman at S K Kagawad. Isang barangay chairman, pitong barangay kagawad ang ihahalal po, habang isa rin sa S K Chairperson at pito sa S K Kagawad. Nasa kabuang isang milyon four hundred fourteen thousand four hundred eighty-seven naman ang kandidato para sa B S K E. Paalala po ng COMELEC sa mga boboto, alamin na kaagad ang precinct number at voting center. Takpan ng folder ang balota sa pagboto at iwasan ang erasures. Mahigpit namang ipinagbabawal ang pagpunit o pagsira sa balota at pagkuha ng litrato o selfie.